Kinukwestiyon ng pamilya ng OFW na si Jenny Alvarado kung bakit maraming pasa ang nakita sa iba't ibang parte ng kanyang katawan kung ang itinuturong dahilan ng kanyang pagkamatay ay dahil umano sa suffocation. Gagalangin naman daw ng pamilya ang ginagawang autopsy at investigasyon ng NBI, pero maliban sa hustisya ang kanilang panawagan, sana raw ang kanila ng kaanak ang huling malamig na bangkay na uuwi mula Kuwait.
Gusto ko po ng hustisya sa mama ko. Dahil nakikita po naman natin na may foul play po talaga na nangyari.
Naiuwi man pero hindi pa rin dito natatapos ang mga katanungan ng pamilya ng OFW na si Jenny Alvarado mula sa Kuwait. Dumating nitong Huwebes ang mga kumpirmadong labi ni Alvarado matapos unang maiuwi ang isang maling bangkay. Mula airport, diniretso sa Cavite ang mga labi para isailalim sa autopsy ng National Bureau of Investigation o NBI.
Tinignan ko yung death certificate kahapon na cardiac arrest, which is the most common <laughs> statement in a death certificate. So we need to dig deeper.
Hindi kumbinsido ang pamilya na namatay sa suffocation ang kanilang kaanak.
Nakita po namin sa katawan niya is maraming pasa.
Giit ng pamilya, rerespetuhin nila ang ginagawang investigasyon pero hindi nila isinasantabi ang posibilidad ng foul play.
The allegation of foul play is always there. That's why we're conducting an autopsy.
Giit ng DMW chief, sakaling may matuklasang criminal liability sa pagkamatay ni Alvarado, nakahanda ang ahensya na tumulong sa pamilya para makamit ang hustisya. Patuloy naman ang investigasyon kung paano nangyaring nagkapalit ang bangkay ni Alvarado at ng isang Nepali national.
We're looking at the service provider. Siya lang naman ang tinitignan natin. He wrote us a letter.
Nangyari ang pagkamatay ni Alvarado ilang araw lang matapos makumpirma ang pagpaslang sa isa pang OFW na si Daphne Nacalaban. Taong 2023 nang magpatupad ng deployment ban ang gobyerno para sa mga newly hired worker matapos ang karumal-dumal na pagpatay at panggagahasa sa OFW na si Jullebee Ranara ng kanyang employer. 2018 naman nang madiskubre ang bangkay ng OFW na si Joanna Demafelis sa freezer ng apartment ng kanyang amo. Sa ngayon, wala pang direktang plano ang DMW na magpatupad ng panibagong deployment ban.
We're looking at is yung effectivity, efficacy nung apat na restrictions that I named. Yung hindi pwede ang first-timers, whitelisting of agencies, yung pre-departure briefings and the monitoring side.
Nananawagan po ako sa Pangulo natin, Presidente, na maging awareness siya dito. Dahil po marami na pong namamatay sa Kuwait. Gusto ko po maging aral na po to sa ating mga Pilipino.
Kasalukuyang isinusulong na sa Senado at Kamara ang investigasyon sa mga kaso ng pagkamatay ng mga OFW sa Kuwait. Kung matuloy ang pinag-aaralang mas mahigpit na deployment sa Kuwait, plano raw ng gobyerno na pag-aralan na rin kung saan posible pang i-deploy ang mga OFW sa ibang bansa sa Middle East o di kaya naman ay sa Central at Eastern Europe. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.